Sablay ang pulis. Hindi nakaligtas. Ang ina, sablay ang puta mo. Yari ang ano. Yari, nalusutan sila. Yari ang mga pulis. Nalagpasan. Eh, saan sila? Sablay, no? Eh, buti pala hindi tayo umalis dito. Hindi natin yung mga ano. Punta tayo doon, sir. Baka doon nagkakagulo. Punta tayo doon sa ano.
Ayan, mga kamare, nagkagulo na ang mga Pilipinong nagrarally doon sa may Mendiola. Gawa ng nandoon ang mga pulis nakaabang. Ayun, nagsagupaan ang dalawang grupo, dalawang kampo, rallyista at saka ang mga pulis. Katagalan, nabuwag din ng mga pulis ang mga nagrarally at doon nag-umpukan na naman sila para sa pagsuporta sa ating mahal na Vice Presidente Inday Sara Duterte. Laban lang, mga kababayan. Padami na sila ng padami doon sa EDSA na nakatambay ngayon. Kaya ingat ang lahat.